59% ng mga Pilipino ang kontento sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa huling buwan ng 2024. Batay yan sa survey ng Social Weather Stations na isinagawa noong ika-12 hanggang ika-19 ng Disyembre kung saan 2,000 ang tinanong. 23% naman ang nagsabing hindi sila kontento habang 17% ang hindi tiyak kung kontento o hindi. Nagresulta ito sa plus 36 na net satisfaction rating na katumbas ng good. Kahalintulad yan sa naitala noong Setyembre 2024 pero mas mababa kumpara sa plus 40 noong Hunyo 2024. Nakakuha naman ng very good ang administrasyon sa limang aspeto, partikular sa pagtulong sa mga biktima ng kalamidad, pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon ng mga bata, pagtulong sa mahihirap, pagbuo ng mga panuntunan para makalikha ng mga trabaho at pagpapaunlad sa agham at teknolohiya. Pero nakakuha naman ng markang poor sa isyu ng inflation.